Okay guys, as promised, eto na ang Kiyomaru at ginamit ko na siya doon sa ating natutulog na patatas. Kaya kung kayo may mga tanim na patatas dyan ha, uy, positive ang resulta. Talagang nabuhay, ay hindi nabuhay, gumising si natutulog na patatas. Andyan sa video na to, kung mapapansin ninyo, ipinangako ko na gagamitan ko si stephaniaerecta at napaka-positive ng result. I-watch niyo yung full video para malaman ninyo kung gaano ka-effective si Kiyomaru. Okay? Ay, okay, maraming salamat po. Oy, don't forget ha, kapag katatanim lang ng mga ganito, ayan ha, gamitan nyo to ng Kiyomaru sa yung ating soil booster, which is nabibili rin sa Plants by Flipay. Itong ano na to, itong Stephania na to, ang alam ko, pag ginamitan mo to ng Kiyomaru, ay nako, gigising kagad to at dadahon to. Try natin ha, itatry ko talaga yan, tapos babalitaan ko kayo. Okay, maraming salamat mga apo! Okay guys, as promised, ito na yung update ng ating Estefania. Alam nyo, hindi ko nga alam ha, kung ano yung meron yung Kiyomaru na yan. Tingnan nyo, oh. 3 days? 3 days! My God! Dumadahon na! Ayan oh, nagsisimula na siya. So, update ko kayo ulit ha. Ginagamit lang ko to ng Kiyomaru at least, ano, sa ngayon na thrice a week siguro ang gagawin ko. Pero gosh, 2 days pa lang, tinubuan na kagad siya ng dahon. Ano kaya meron yung Kiyomaru na yan? Ayan oh, di ba? Oh, patuloy na siyang lumalaki. At dalawa na silang nagkadahon. So this time talagang proven effective talaga ang Kiyomaru. Hindi lang siya bumubuhay ng mga patay, gumigising din siya ng mga natutulog. <laughs> Ewan ko, tutuwa talaga ako, nakakaasar. Oh, tignan nyo, oh, di ba? Oh, tested and proven. And if you like to have this kind of product, you can contact Plants by Flipay kung meron kayong mga ano dyan, mga gantong klase ng halaman na natutulog pa. You can contact her through her Facebook page, Plants by Flipay, or pwede naman kayo umorder nito sa Shopee. Pwede nyong i-type lang doon, Kiyomaru or Plants by Flipay, and then makikita nyo na to. And guys, please always hit that notification <laughs> button ha, tsaka share this video, and please do like this video para naman may konting bonus tayo kay Lola kahit papano. And it's always then ulit, happy plant, happy life with Kiyomaru.